Hey there! Magandang araw sa inyo, kaibigan ko, kababayan ko, kapuso ko. Ang kwento natin ngayon ay ang kwento ni Lola Ellen. At habang may buhay, may pag-asa. Hindi ko nga inaakala na dadating sa puntos na magkukwento ako, magsusulat ako sa edad kong ito. Ngayon, sixty-five years old ako. At walang plano, walang ginawang plano sa aking retirement o sa aking pagtanda. At sana'y magsilbing aral sa inyo ito na habang bata ay planuhin niyo ang inyong buhay. Mahirap, hindi madali na isipin na nasa ganitong edad na walang plano. Nandun na yung kulang ang pera, na hindi nakapagsubi. Sa future, ang retirement ay ang layo. Ang layo, kala mo nung bata tayo, nung bata pa ako. Hindi nung pinakabata pa ako. Nung nasa edad na ako, nagtatrabaho, hindi ko naisip. Pero alam ko yon sa aking, sa aking experience. During that time, hindi rin masasabi na, oh, bakit hindi ka nag-isip sa retirement mo? Pero ang inisip ko muna ay yung mga pang-araw-araw na buhay. Naging single mom ako ng sa maagang, maagang edad na hindi ko inaakala, inaakala na mangyayari sa buhay ko. Ang akala ko, nag-asawa ako, magbubuo kami ng, ng magandang pamilya, magandang mga pangarap. Nagkaroon kami ng dalawang anak at sa nawala na sa isip ko, may retirement pa pala. Pang-araw-araw na lang ang inisip ko, ang inisip namin mag-asawa para sa ikabubuti ng aming mga anak.
Masayang masaya ako at napakamahal ko ang aking mga anak. Kahit hindi marangya o spoiled sila, pero binibigay namin ang nararapat sa kanila na galing sa amin. Pa, pero ang buhay, hindi natin hawak. Dapat kakapit lang tayo kay Lord. Parati nating isasama siya muna ang una. Na sa totoo lang, hindi ko yun ginawa. Hindi ako tumawag sa kanya o magsabi sa kanya na tulungan mo naman ako, Lord, sa dinadala ko. Ang sinasabi ko, ang buhay ng tao ay hindi natin hawak. So, sa itutuloy ko ang kwento ko. Hindi nagtagal, pumanaw ang asawa ko at naiwan akong mag-isa para mag-alaga ng dalawa kong anak. Sa isip ko, sa puso ko, paano ko gagawin ito? Mag-isa ako. Meron akong dalawang maliit. Uh, three years old at saka almost one year old ang anak ko noong time na yon. Pero mabait si Lord. Igi-, iginaid din, iginaid niya ako. Merong mga taong tumulong sa akin para alagaan ang, ang dalawa kong anak habang nagtatrabaho ako. And along the way, lalo na mga kapatid ko, ando doon sila. Nandun ang kanilang mga moral support sa akin, kung ano man ang maitutulong nila sa akin. Masarap isipin, masarap ang may mga pamilya na nagmamahalan at nagtutulungan. <sighs> Medyo nagiging emotional na ako, pero ang aking ibabahagi dito sa aking tatawagin kong aking teleserye ay sana meron kayong mapulot na aral, inyong himaymayin o piliin ang nararapat para sa inyo. Dahil ito ay kwento ng buhay ko na sana ay matouch kayo at makatulong din sa buhay niyo. Alam mo, kung alam ko lang Kasi naman noong unang panahon, wala naman tayong mga YouTube, wala naman tayong social media. At nandun na, parang nakakahiyang ibahagi sa iba. Ibahagi sa kanila na naging ganito ang buhay ko. Failure ako, pakiramdam ko. Failure sa tingin ng mga tao. Pero sa kalooban ko, hindi ako failure. Na-distract lang ang buhay ko. At yun ang pinaghahawakan ko hanggang ngayon. Basta okay kami ng mga anak ko, maligaya kami, may mga kaibigan kami na nandyan parati at lalong-lalo na ang pamilya. Napaka-importante ng pamilya. At, at gusto ko rin sabihin na meron din tayong mga pagkukulang o hinanakit sa mga pamilya. Pero at the end of the day, pamilya pa rin. Sana naman, kahit meron tampuhan, ay may magandang kararatnan pa rin at the end. You know, ang buhay ay maiksi at ang oras napakabilis. Kaya gawin nating karapat-dapat o maging, maging nasa isip natin na, na walang huli sa buhay. Parating may pag-asa. Nasa isip lang natin yun at nasa puso. So, sa susunod nating kabanata, sana naman samahan niyo ako sa journey kong ito. Hindi lang ito para sa akin. Gusto ko i-share sa inyo para makatulong. Meron akong kwento ng O F W journey. Meron akong addiction recovery. Mahabang kwento ito. Ang kwento ni Lola, habang may buhay, may pag-asa. Bye now and have a blessed day. Thank you.